Sabi ko nga sa inyo, ang presidente ng Pilipinas, kaya medyo nagdududa ang tao kasi kapag may issue sa kanya, ang nagsasalita, hindi siya, kundi yung mga chuwariwap niya. Po, God bless, mabuhay ka, uh, Boss Safety and Security Vlog. So eto, ang unang-unang abogado, amuyong na tagapagtanggol. Siyempre nga naman, dito natin masasabi na blood is thicker than water. Sige, buwelta ni Romualdez. May buwelta si Romualdez ha. Oh, nung nakaraan, sabi niya, they are okay with the Dutertes. Mahal nila ang Duterte. I miss ano, Sara Duterte working with her. I miss her. I love the Duterte family. Di ba nung nakaraan ganun siya? I love them. The Duterte family is uh, so good. The Duterte family is the best in the world. Di ba parang may mga ganun siya eh. Kumbaga, all praise siya sa Duterte. Pero ngayon, after magsalita ni Duterte, because Duterte never claimed that they are in good terms or he is in good term with this person. Hindi niya sinabi na si Romualdez, love ko yan. Walang ganun. Si Romualdez magaling yan. Walang ganun. Si P R D ay disgusted kay Romualdez ever since. Kaya nga sinabi niya that the House of Representatives is, if not the most rotten uh, institution in the Philippines. Oy, thirty minutes pa. thirty minutes pa. Wait lang, <laughs> banat pa. So, eto nga, si Romualdez, mga bossing. Tingnan nyo. Oh. Dati, dati, kumbaga, halik tumbong siya sa mga Duterte. Kulang na lang, eh, lumupasay yan kay Inday para patawarin siya. Pero ngayon, dahil nagsalita si P R R D sa kanya, galit na rin siya. So, ibig sabihin, galit ka talaga. Yung mga issues na binibrought up mo, binibring up mo dyan sa interview mo na yan, eh, mga issues ng mga dilawan kay P R D. Yung hindi natapos ni P R D yung war on drugs, hindi ganito, hindi ganyan. Dilawan ang gumagawa niyan kay P R D. Yun din ang statement mo. Ibig sabihin, dilawan ka talaga, sir. O sige, diretso.
Pinalag naman ni House Speaker Martin Romualdez si Pangulong Marcos kaugnay ng panawagan ni Davao City Mayor Baste Duterte na magbitiw na ang Pangulo. Paliwanag naman ni V P Sara Duterte, brotherly love lang o pagmamahal ng isang kapatid ang pinaghuhugutan ni Baste. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Dapat uh, seryoso na tayo at uh, igalang na rin natin ang ating presidente ng trabaho na maigi, masipag siya at talagang tinatrabaho niya yung magandang buhay para sa mga Pilipino.
Ha?
Okay, sige.
Yan ang pagtatanggol ni House Speaker Martin Romualdez kay Pangulong Bongbong Marcos matapos manawagan si Davao City Mayor Baste Duterte na bumaba na sa pwesto si P B B M.
Sabi nga ni Eunice, sabi ni Eunice, uh, paano pag nagsampa sila ng kaso ng sedition kay uh, P R D? Well, we will cross the bridge when we get there. The Dutertes definitely knows what they are doing. The Duterte knows who are the ano, uh, uh, kung sino yung mga tao that rallies behind them. We are here. Oh, the Filipinos, the voters. Oh, sige, sige, sige. Oh, pasok.
Sa isang leaders forum kahapon sa Davao City, sinabi ni Mayor Baste na wala raw silbi at ginagawa ang Pangulo sa mga nangyayari sa bansa at maging sa iringan sa pagitan ni na V P Sara Duterte at Speaker Martin Romualdez. Gayon din ang umano'y gusot sa Senado at Kamara.
Mister President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Nakita niyo yung t-shirt niya. Ito yan, oh. Ito yan, oh. Oh, ito, oh. Ito yan, oh. Yung t-shirt ni Baste, meron akong ganyan. Ah, yan, oh. Galing yan kay Dabawinya. Dabawinya, thank you very much. Feeling ko, dahil suot ko to, feeling ko pumuti ako ng konti. Medyo nahawig ko ng konti si, ano, si Baste. Baste! Tol! Tol, mabuhay ka, mabuhay ka, tol. Para kang tatay mo. Para kang tatay mo magsalita. If you do not love your country, if you have uh, no compassionate, if you have no compassion with your country, just resign. Paano mo hindi sasabihin yun? May issue sa P C S O. Nung panalo, mayat maya may nananalo. Tapos bigla kang babate ng milyonaryo. Sama-sama tayong babangon at magiging milyonaryo. Habang nagugutom yung mga Pilipino, sama-sama kayong babangon at maging milyonaryo? Bakit hindi nyo maipangako yan sa mga Pilipino? Sama-samang bumangon kasama nyo at maging milyonaryo. Oh. Isa na yon. No? Pangalawa, nanood ng concert. Dahil dahil problema, nanood pa ng concert. Tinanong mo, eh, that's unmissable. Ilang mga Pilipino yung hindi kayang manood ng concert? Tapos, ikaw manonood ka ng concert?
Unmissable yung concert? Eh pwede naman siguro pagtapos mo, kung gusto mo pala manood ng concert, huwag ka na magpresid- magpresidente. Manood ka na lang manood ng concert, ay yaman-yaman yun eh. Walang due naman talaga. Oh, kaya yun yung sinasabi ni Baste, if you do not love your country, if you're not compassionate, compassionate is yung pagmamahal talagang um, nag-uumapaw. Wala pa nagsabi sa'yo, di ba? Sabi, I love you so much. Ma- alam mo ba, pag I compassionately love you. May boyfriend na ba kayo nagsabi ng ganun? Yun na yung pinakamalalim na pagmamahal na maibibigay ng tao. Kailangan mo yun sa isang leader, yung malalim ang pagmamahal sa tao. Kung wala kang malalim na pagmamahal sa tao, lumayas ka na. Yun yung sinabi ni, ano, ni Baste.
You are lazy and you lack compassion.
Sagot naman ni Speaker Romualdez,
At sa pamilyang Duterte, siguro konting galang naman sa ating uh, mahal na presidente at saka pamilya niya. Masyadong maaga.
Magalang naman ah. Sinabi naman, Mister President, if you, if you are not compassionate with your country, just resign. Ma- sinabi niya na, mag-resign ka na, buwisit ka. Mag-resign ka ng hayop ka. Wala naman ganun. Ang galang-galang, di ba? Mister President, oh, may pag-address pa ng paggalang. Anong hindi magalang dun? Bawat tao ay merong, uh, kak- ano tawag dyan, yung right of uh, self-expression. Or right to express their feelings, their opinion. If that's his opinion, sana mag-resign ka na. If you do not, yun naman ang sabi niya, if you do not have compassion with your country, just resign. Oo, sabi niya, kung, di naman sinabi na dapat mag-resign ka na. Kasi ganito ka, ganyan ka. Ang sinabi lang niya, tamad ka. Pero hindi niya sinabi na tamad ka, mag-resign ka na. Hindi niya, hindi niya inuutusan ng presidente. Sinasabi niya sa presidente, kung wala kang pagmamahal sa bayan, umalis ka na lang. O di sagutin niya, hindi ako aalis kasi may pagmamahal ako sa bayan, ganun. Eh bakit nagagalit ka, Romualdez? Halimbawa ako, sinabi ko, umalis ka na dyan, ayaw ko na sa'yo dyan. Personal na opinion ko yun. Eh di patunayan mo sa akin na karapat dapat ka sa posisyon na yan, ganun lang yun, sir. Ganun lang po yun. Huwag kayong masyadong ano, masyado naman kayong matampuhin eh. Ang ganda-ganda, Mister President, sir. Si P B, si P R D sabi, Mister President, we are friends. Di ba? Ang galang-galang. Yung mga dilawan, hindi yan ganyan magpa-resign. Yung mga dilas, dilawan, grabe yan. Ano, Duterte, resign, buwisit ka. O ganun yun.
Oh, di ba ang galang-galang nila? Dabawenyos are always courteous and ano, yung mababa ang loob. Na ano na namin yan ni ano. Alam mo, <laughs> ayoko na ikwento pala, wag na pala yun, wag na pala yun, bad yun.
Naman ninyo yung gusto pagbagsak isang uh, rehimen ng President Ferdinand R. Marcos Junior Very popular siya. And he was elected with a bigger mandate than the former president. Kaya igalang naman natin yan.
Ay, hindi. So dahil mas malaki yung boto niya, eh, galang siya, hindi. Mas malaki yung boto niya, mas maraming tao nagtiwala sa kanya, therefore dapat mag-deliver siya ng doble kay P R D. Kung ano yung nagawa ni P R D, dapat doblehin niya. Doble yung boto na nakuha niya eh. Doble yung tiwalang ibinigay sa kanya ng mga Pilipino. Therefore, dapat magtrabaho siya ng doble-doble. Paano naman nagtatrabaho ng doble-doble yung nasa concert? Yan yung sinasabi kong mga mali niyo, kakagat ko yung dila ko. Oo, oh, yan yung mali. Yan yung mali. Masyadong mataas ang tingin ninyo sa sarili nyo eh. Feeling nyo na nandiyan dyan kayo sa presidency at sa mga posisyon, feeling nyo mga hari kayo, hindi po kayo monarkiya. Nandyan kayo dahil binoto kayo ng tao nagtiwala sa inyo. Ibalik ninyo yung tiwala ng tao sa magandang serbisyo. Sinasabi ng tao hindi na sila masaya, pangit ng serbisyo ninyo. Huwag kayong magtampo, ayusin nyo yung trabaho, ganun. Dapat higitan mo. Ikaw na nagsabi, mas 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 madami palang nagtiwala sa kay B B M eh. O, hindi sana, ayusin niya yung trabaho niya, doble sa paghihirap ni P R D. Kung sinasabi ni P R D na ganito karami yung papel, hindi kita eh. Ganyan karami yung papel, gawin mong ganun karami yung pinipirmahan niya araw-araw. O, ganun lang yun.
Para naman kay Deputy Speaker at Quezon Representative David J J Suarez,
Hoy, Suarez! Dahil mong alam.
walang basehan ang mga pahayag ni Mayor Baste laban kay P B B M.
We have seen how he has uh, managed the economy
Ha? Paano? Manood ng concert?
coming from uh, the pandemic. So yung mga
Coming from the pandemic? Ano ka ba? Si P R R D, nasa pandemic siya mismo. Nandun siya mismo. Buhay ka ngayon dahil maayos yung paghahawak ni P R D sa pandemic. Ganun yun. Imaginein mo. Imaginein mo. Kung si B B M, yung presidente natin ng pandemic, imaginein mo ano nangyari sa Pilipinas.
nabanggit uh, sa Davao calling for his resignation, I think uh, is totally disrespectful of the man, given the position that he holds. It's baseless and uncalled for. And uh,
Oh, magpapahearing ka. Papatawag mo sa Congress, hearing, ganon. Anong basis niya? Hindi na ba pwede magpahayag yung tao ng disgust? Eh ayaw niya nung pamamalakad eh.
Diba? Ganyan din naman yung mga dilawan nung panahon ni P R D. Ang dami rin nagko-call for his resignation. Si P R D ba o yung mga congressman ni P R D katulad yung mga amuyong? Sila ba nagsalita na uh, yung mga akbayan, kayong mga anak pawis, eh, that's uncalled for. Because he holds the highest position in the land. Wala namang ganun. Masyado kayong mga, masyado kayong mga reactive. Masyado kayong mga nana pagdating kay B B M. Hindi nga siya sumasagot eh, kayo yung comment ng comment. Hindi nga siya katulad, hindi nga siya, si Presidente B B M nga hindi nagsasabi na respeto nyo naman ako. Kayo nagsasabi na respeto nyo. So, inirerespeto nyo masyado si B B M. Eh, yung mga tao nirerespeto nyo ba? Oh, eh bakit yung People's Initiative, sabi nila uh, may pera ng taong bayan yung ginagamit para ma, ma ano yan, may isakatuparan yan. Sabi nila, masyado kayong ano, masyado kayong binibaby nyo kasi yung tao, kaya ayan.
Um, it's unfortunate that it had to be mentioned that way. But
Maging si Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, hindi pinalampas
Eh natural, puta mga amuyong yan eh. Pare-parehas may kaso sa ombudsman niyang mga yan eh. Birds with the same feather, flocks together.
ang mga sinabi ni Mayor Baste.
We have to respect the office of the President, di ba? Tsaka, nagtataka po kami bakit pinaparesign si uh, President P B M. Wala po tayong basihan. Palagay ko, pag uh, yung panawagan, eh, alam niyo na yung kasunod.
Kasunod ng nangyaring rally at may init na binitawang salita laban kay Pangulong Marcos sa Davao, inadapt ng Kamara ang resolusyong naghahayag ng buo at matatag na suporta para kay P B B M. Pero giit ng mga mambabatas, wala naman daw itong kinalaman doon sa nangyaring rally sa Davao.
naniwala po kami sa nilalayon ng bagong Pilipinas, sa maadhikain at pagbabago na gustong ipatupad ng ating Pangulo. So wala po itong kinalaman.
Walang ganyan. Noong panahon ni P R D, walang ganyang mga congressman na si P R D ay ganito ay ganyan, no. No, hindi nyo kailangan gawin yan para kay Marcos. First off, kayong mga tiga-Congress, meron kayong sariling uh, mandato. You are a co-equal body of the executive, uh, yung ano, yung presidente. Kumbaga, meron kayong halos equal na kapangyarihan. Oh, bakit masyado kayong mga defensive? Oh, bakit parang gumising kayo ngayong araw na to para depensahan si Bongbong Marcos? Ha? Ano bang ano yan? Ano bang uh, trabaho niyo yan? Trabaho niyo yan sa Congress na depensahan yung presidente? Eh kung hindi nagpe-perform yung presidente, tingin ng mga tao hindi nagpe-perform, wala na silang karapatan na magpahayag ng kanilang disgust.
Ano yan, Diyos? Ano yan, Diyos, na hindi mo pwedeng babuyin? Ano yan, hari, na hindi mo pwedeng uh, pagsalitaan ng masama? Wala pa po tayo sa monarkiya.
Sa mga nangyari sa rally sa Davao.
Bago naman dumalo si V P Sara Duterte sa prayer rally kontra Chacha sa Davao City, dumalo muna siya sa Bagong Pilipinas kickoff sa Quirino Grandstand. Sabi naman ni V P Sara, hindi niya nakausap ang kanyang kapatid na si Mayor Baste tungkol sa panawagan nito na mag-resign na si P B B
Ito ang kawawa, si Inday. Naiipit siya sa dalawang nagkikiskisang Eiffel Tower.
M. Pero naniniwala si V P Sara na ang panawagang ito ni Mayor Baste ay nagmumula sa brother's love at sentimiento na hindi raw deserve ng Vice Presidente ang umano'y hindi magandang trato mula sa ilang kadikit ng Pangulo. Mabuhay ang Pilipinas! Nagbabalik
Oh, di ba?